Hey guys, welcome back to Efrenly Reminder for our another episode of Chair Up, where we talk about life, music, adventures, and many more. Alright, so ngayon, kasama ko ang mga kabataang artist mula dito sa Bukidnon. Yon, kaya we are very privileged para at least makilala natin kung paano sila nag-start maging artist, paano din sila, ano yung mga inspirations nila, ano yung nagpapamotivate sa kanila to make an art. Anyways, pakilala muna natin ang ating kasama natin, si Ron.
Ron.
Ron, tsaka si Ken.
Ken.
Tapos si Kokoy.
Kokoy.
Oh, kayon. Kanang inyong kwan ba? Bisaya lang tanong. Bisaya lang ta. Ang inyong kwan ninyo ba? Ang inyong image ba? Mao ba gyud ni ang image sa pagiging artist or natural na gid ni siya nga ingani gid ang flow sa kay kadaghanan ba ingon kag artist, ang iba man gud stereotyping mo mga artist ba, mura man ka nang walay ayos, wala nagakuan, no? Pansin ninyo mga magkuan sila ba, ma-judge ka ba, mga judger man ang iba nga tao nga pag-ingon kani tawahan na ni, murag wala man ni siya iligo permi nga ana. <laughs> Pero para sa inyo ha, is it ano, okay lang ba nga ingana ang tanaw sa inyo ha, or wala mong ga-mind ana sa pagdating sa fashion sa inyong?
Para sa ako, safe lang.
Ha?
Para sa ako, safe lang. I wasn't born for them. Na buhi ko para sa akong kaugalingon, dili pa para i-impress ang tanan tao ba. So kung unsa ni akong story, akong postura nako, so I don't care about your thoughts.
Nice.
Para safe lang.
Nice. Tama, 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 no?
Para mo sa kuha kay ang tanan, wala ang tanan kung wala ang art. Murag ang art ang tanan bitaw para sa kuha. Kung di ka maligo og duha semana, art gyapon na.
<laughs> Yes! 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 Di ba? Di ba? Tinod, tinod, tinod.
Di ba kung di ka maligo di
Oh.
Eh, peace gyud.
kuan imong buhok, kalkag imong buhok, chuy na kuan na mapurma siya kuan art.
Oh. Oh, tama, no?
Magkuan siya ba? Magnati dread siya. Eh, wala may tao ay ligo nga tarong, pero safe lang.
Oo, kay walay ligo, walay basa.
Wala, <laughs> dili man ni para kay impress ka. Mao man ni akong fashion, this is what I love. So buhaton ako unsay gusto nako.
Nice.
Ana siya ba?
Nice. Sa mga ano, Ron, sa imong pananaw nimo sa fashion, sa mga pagiging artist, is it nasa kwan na ba na? Kadaghanan, ingana ang style eh, di ba? Murag free lang ba? Wala ko ilam.
Kuan raman gyud, free flow lang tanan ba. Unya, ang pagka-artist, tanan kita, artist man ta. Sa tong pagkakagalingon, kung sa tong dagan sa tong kinabuhi. Kung yagit ta sa tong pananaw, sama na ako, ginani ra lang gyud ta. Ginani ra ta panlantaw, bro. Wala ko labot, ako aming lakaw. At as long as wala kay kuan, tapakan ng mga bantaw diya.
Nice.
Free flow ra ba? Positibo lang gyud. Nara.
Nice, nice, nice. Karon nga man, ang sa pangutana nako bilang kamo nga mga ano karon, batan-on nga mga artist, no. Kung wala mo kabalo guys, katong mga arts nga nasa sulod kaganiha nga makuan, ilahang mga gawa to siya, no, ang iban didto. So para sa inyo ha, paano mo nag-start? Unsay kwan ninyo? Unsay nagmotive, naging inspiration ninyo? Murag dili man na basta nga kanang gipanganak ko, uy, artist na din akong gusto nako. Dili man nga nang naamay na kwan, progress ba?
Siya nakita.
Oh, asa nagsugod?
Ako sa una gyud, ga eskwela ko sa senior high. Ako tig drawing sa mga kuan, mga classmate bitaw nako na kuan, Mga kuan, mga art bitaw, bond paper ra bitaw.
Mga project.
Banatan ako na, baga kay na ilang ihatag sa kuha, banatan ko nag-drawing. Paspas kayo pa. Kuris-kuris ra bitaw, porma ng matawa na. Tagaan na din sila score 100 tak. Reklamo kay maestra gani, reklamo kay puros mga tsada ba.
<laughs> Mabala na karon sa imong maestra. Basta makita niya. <laughs> Dayon.
Pak.
Bagsakin kayo.
Then na-discourage ko, eh, di kay kuha dugay kay ko naka kuan og kuan art na ni bitaw, painting kay di ka mo struggle gud para nang kuan no, discourage ka ba.
Oo.
Kanang na imo silang ibuhat og art, kumuton ra nila bitaw ang papel.
Ah, okay.
Labay pak.
Kung manog maggraduhan, wala na.
Mana?
Kadua din na rason sa kuha tungod sa COVID. Kabalo mo ka mo drawing ba? Buhat sila machine bitaw tato. Pagbuhat nila tato, ako gipagamit ba. Tapos ginatagaan ko kwarta ginagmay ay. Hantod sa dinagko na ilang hatag bitaw. Hantod sa ginahan na din kay ko, hantod sa nakabuhat kog machine ako. Nagsugod ko sa wala. Nagbuhat og machine ako nakagulingan bitaw no. Daot-daot pa gyud. Akong mga tato sa una, mga kuan akong gapang tato, mga minimalist ra ba. Kay di man kakaya sa akong kuan. Binuhat ra man ako.
Tattoo artist pud ka. Naga-tattoo ka. Oh.
Tattoo artist gyud primero. Then binuhat ra nako hantod sa ni-upgrade, palit ko atong tag libo ka pina kuan. Pero original, original yapon siya. Pero sikanan na ba? Hantod sa naka palit na sad ko bag-o, mas tsada siya. Pero ordinary machine ra gyapon siya. Pero dili siya atong butterfly, ordinary katong humo. Humok gyapon. Hantod sa karon na din na time karon, na din ko yung machine din na kuan. Itong recharge ra ba? Itong pin type bitaw. Sikanan ra gyapon siya, palit na ako. Then hantod sa naka-abot ko dire, nakapadpad ko dire bitaw. Uy, uncle man ako na ana. Hantod sa patato sila, patato. Tariwaway, patato na si Tariwaway, pero kuan lang ba? Wa siya nagpatato kay murag allergy bitaw siya. Iya na lang mga anak, iyang mga bayaw, iyang asawa, nanay. Pantatuan ako sila. Hantod sa na, ngano di ka magkuan art? Di akong uncle dire, di, sulayan, sulayan ba? Sulayan ako pipinting bitaw. Hantod sa na wala-wala gyapon ko, mura gyapon ginawa bitaw. Pero buhi pa kong art, pero mura ginawa ba? Mura ka ginawa bitaw. Mapalong gyapon imong ginawa, pero mo ginawa pa gyapon ka, buhi man ka. Nahilig na gid ako antod sa di na ko kalimot ba unsaon ba, murag na-addict na bitaw ko sa art. Addiction may gyapon ko na art gyud. Tapos niabot ang 2021, boom na kayo mi. Ako sa kuwa lang, boom na kayo sa kuwa, kuan ba, murag lupad na kayo ko sa pag-art ba. Tapos na broken bitaw. Nawala mga pila ka tuig.
Broken hearted ka. Love life.
Oh, na broken bitaw.
<laughs>
Mura gina pakadaot gyud ang babae. Sa tinuod lang pakadaot ng babae pero
Ay,
Bye, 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 lagi wa.
Oh, dapat gyud nimo yung kuan, sure gyud nimo ang kuan.
Ayun.
Di ka laro, di mo yatag tanan bitaw. Kay ma wala imong kuan eh. Muna ako karon, bati mo yung art na mag-focus ka sa mga kissing scene, mga art na mga babae, mga love story na mga kuan art. Ang gina-focus gyud namo karon na art gyud about sa tribe.
About sa talandig, about sa culture, About diri sa nature.
Kinaiyahan.
Mao among kuan karon, ang kinabuhi bitaw, gitagaan namo importansya ang tanan. Naminaw ko, ako sa ako lang, naminaw ko sa hangin, sa mga kahoy na mga lihok.
So mao na imong inspiration.
Gitagaan nako importansya ang tanan ba. Pati ang iro, pati ang kuan. Tagaan nako sila bili. Kay ako sa una lahi man ko. Ako sa una ni kuan ko ni dako gyud ko na walay saktong kuan kanang disiplina ba mao nang akong gatuon gyud og disiplina.
So mao to
Sa tinuod lang, dili lang art akong gatun-an diri. Ang pamaayong pamatasan ba. Kay ako sa una bati gyud kog image gyud. Naa gyud ko image na kanang wa ka kabalo ba unsay sakto sipyat bitaw. I mean, bata pa ka.
Koy, imuha, paano ka nag-start? Unsa ang imong inspiration nimo sa bago ka nag-start og art?
Paagi gyapon sa pag-attend og mga event.
O, na mga forum.
sa mga Event o na gina-expose nila ilang mga art. So ganahan kay ko.
Asa to pinakauna? Hindi mo na
Pinakauna sa diri sa kaning Malaybalay.
Didto nimo naadtuan nga Naka-experience ka, kita ka.
Sa Kaamulan. Didto na ako na-experience Kaamulan Festival. Nag-expose sila ilang mga art ba, ilang pamaagi nila. Unsaon nila buhat. Gina-display dayon nila daw, ginabaligya. So mao tong ganahan ko, ha, ga-make money man ko ani. And then at the same time, nakabalo din ko og hitchhike. So mao gyud akong gama hitchhike. Bisag asa ko paingon, then nakabalo naman dayon ko, nangita kog paagi nga makabalo ko og arts, which is crafts, kanang mga burluloy ba. Mao akong ginabuhat. The time nga mo-travel ko, at the same time mobaligya ko para mo sustain sa ako pagkaon, ang mga daily needs ba, mga sabon, mga inana ba. Kay langyaw man pud ko, wala pud ko'y balay nga akong ginapuy-an ba. Oh, pag-asa ko makasangko, didto ko matulog, didto ko magkuan, didto ko magkikaon. Oh, mupalit man sad ko og naa na ko'y income. So inana ba, inana nga paagi. Then nakuan pod siya, na-boost siya ba sa tungod sa mga event nga among maadtuan. Just like MRF, tong sa GenSan, tong pare sa ni kuan. Nakadto ko didto.
Mindanao Roots Festival.
Didto din mas na-boost siya nga magsige kog lakaw ba. And ang purpose pod nako nga magsige kog lakaw is to meet lots of people and know unsaon pagkabalo sa ilang mga pamaagi sa panginabuhi ba.
Culture nila.
O ilang pamaagi, then ilang pamatasan pod. Oh, mao nang purpose nako nga mo-travel ko para mo-gain og knowledge, wisdom, proper application of knowledge. Inana ba?
So most likely ang imuhang nagpa-inspire pod sa imo is more on the travels.
Oo.
Tungod sa imong sige ka travel travel nimo, na-expose ka sa art, na-expose ka sa music, na-expose ka sa culture. Mao na siya.
Mao na dahilan.
And then because you are very curious kung unsa pod ilang pamaagi sa ilang way of living nila. Ana, no? Okay. Thank you, thank you, Koy, ha. Thank you, Koy. Si Ron naman, unsa imuhang inspiration nimo, Ron? Paano ka nag-start? Unsay kuan nimo pod? Story behind kay Ron nga bilang artist.
Sa akoa pod, karon gina-express nako akoang Art pod through experience.
Nagsugod ka, pila imong edad?
Mga natagaw man gyapon gyud ko.
<laughs> Pareha kay ko.
Oh, naumad gyapon. So karon gina-express nako siya sa kuan through sa akuang gina-release ng mga shirt didto na ako gina-express akoang experiences, which is ang Bukidnon gyud akong focus. Kay mao ning landmark din diri pod ang kultura. Kibali preserve and protect. Protektahan ang kinaiyahan ug i-preserve ang unsa ang kultura. Matag tribo din. Kung unsa ko mga kaagi didto na ko ipakita. Then pag-connect nako sa matag tribo diri.
Through
Mura po kanang gi-enhance po nako ba, gi-apply po sa akong kaugalingon kung unsa pud sila. Nana.